Hello mga ka-Health Real Talk! Ang topic natin ngayon ay tungkol sa tonsillitis. Simpleng sore throat nga lang ba? Magandang araw mga ka-Health Real Talk. Ako muli si Arlene at ngayong araw ay pag-uusapan natin ang isang sakit na madalas nating binabaliwala pero kapag umatake, parang may bubog sa lalamunan mo. Yes, it's tonsillitis. Akala mo simpleng sore throat lang? Pero bakit parang may bakal na tinik sa lalamunan mo? Hindi ka makakain, hindi makalunok, hindi makangiti. Mga kabayan, tonsillitis ito at dapat alam mo kung paano ito gamutin. Ano nga ba ang tonsillitis? Ang tonsillitis ay ang pamamaga ng tonsils, yung dalawang laman sa likod ng lalamunan mo. Ito ay dulot ng viral o bacterial infection at madalas nakukuha sa pagkain ng maruruming pagkain, puyat at stress, pagbabago ng klima, mainit, malamig, mainit, lamig, exposure sa may ubo at sipon. Ang mga sintomas ng tonsillitis ay masakit na lalamunan, hirap ang paglunok, namamagang tonsils, minsan may white or yellow spots, lagnat, may bad breath, namamagang leeg o lymph nodes at pamamaos. Paano ito maibsan o maiwasan? Uminom ng maraming tubig. Warm water is the best. Iwasan ang malamig at matamis kapag may sore throat. Mag-gargle ng warm water with salt. Pahinga. Ang katawan ay gumagaling pag hindi overworked. Kung paulit-ulit ang tonsillitis, magpa-check up na. Baka bacterial at kailangan ng antibiotics. At sa matagal ng paulit-ulit na kaso, baka kailangan na ng tonsillectomy o tanggalin na ang iyong tonsils. Mga kabayan, huwag baliwalain ang ubot sipon na may kasamang tonsil pain. Hindi porket masakit lang sa lalamunan ay okay na. Dahil kapag hindi ito naagapan, pwedeng mauwi sa komplikasyon. Alagaan ang boses mo, lalo na kung trabaho mo ay salita ka ng salita. This is Arlene for Health Real Talk reminding you, minsan ang sakit sa lalamunan ay paalala ng katawan na kailangan mo munang magpahinga. At kung masyado nang madalas, panahon na para magpakonsulta ka. Have a nice day, everyone.